Mama, magsimba lamang po sana kami ni Adelina.
May altar tayo dyan. Diyan na lang kayo magdasal.
Mama, nais ko po sanang mangumpisal din. Sandali lamang naman po kami ni Adelina.
Teresita, huwag mong gamitin ang Diyos at ang pare para magdahilan sa akin. Hindi niyo ako maloloko. Papunta pa lang kayo, eh, pabalik na ako. Kaya naman, wala sino man sa inyo makakaalis sa pamamahay na to nang wala akong pahintulot. Kaya mabuti pa, magbalik na kayo sa mga silid ninyo. Ngayon din. Sige na, sige na.
Grabe naman ang senyora. Daig pa niya ang isang matapang na aso sa lakas ng kanyang pang-amoy.
Paano pa kaya tayo makapag-ensayo at makapag-audition nito?
Ate, Mababasa mo ba ang iniisip ko?
Sus Mariosep, Adelina, kaya ba natin bumaba mula rito?
Kung talagang ibig natin, maraming paraan. Ate, iniwan natin itong nakatulos sa entablado, hindi ba? May ibang tao yatang nakapasok rito. Sino naman ang nangahas na magtungo rito?
Patawarin niyo ako, mga anak. Ngunit nagbalik na ako. Magsasama-sama tayo ulit.